Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, ayaw. Okay na po?
Ayun. Ayan, okay, go ahead.
Yes, ah, magandang gabi po sa lahat.
Face, face revealed, face revealed.
Ay, <laughs> face revealed, sandali. Galing ako sa labas, sandali ah. Mama wish, mawis pa yan.
<laughs>
<laughs> Magandang gabi. Good evening, good evening. Tanong ko lang po ito, ano eh, ah, although wala naman ah, kinalaman sa salvation, na curious lang ako. Di po ba si Mama Mary, nung iniwan po ni Jesus Christ, iniwan niya ito sa kay Saint John ba yun? Tapos ay ah, mula noon ay nakasama na siya si ng mga alagad at alam naman natin nakasakasama na sa paglilingkod. Ang tanong ko lang po dito, doon po ba sa paghahati-hati ng tinapay na kung saan ay uh, isinasabuhay na ng mga alagad, si Mama Mary ba ay tumatanggap din nun?
Ayun, magandang tanong yun.
Parang communion.
Brad Tata.
Yes.
Ayun.
Ang ang itong panahon na sa gawa ng mga apostles, yung Acts of the Apostles, na yung mga apostles ay araw-araw nagmimisa o nag yung sa gawa two forty-six, araw-araw po sila nag uh, naghati ng tinapay, tinapay o nagmimisa. O, ang tanong, kasama ba si Mama Mary?
Mm, na tumatanggap ng communion. Kasi iniisip ko full of grace na siya eh.
Yes. Hindi ko sagutin. So, kahit na siguro, pagkasama siya, specifically, man yun basa na tumatanggap siya, pero siguro pagkasama siya, panahon ng mga apostol, dahil siya nakasama. Sa tradisyon natin, ilang taon na yun si Mama Mary na kalimutan ko, kami ko yun, yung itong specific na eh, si Mama Mary na siya ay namatay. Uh, Sagutin, Brother Sando, kung tumatanggap ba dahil ang sabi ni Ma'am Immaculate Conception naman si Mama Mary.
Uh, bro, ta. Yeah, bro.
Ah, uh, Brother Henry.
Yes, bro. Uh, dito sa The History of Christianity by uh, by Justo Justo L.
Sana all meron yan.
Gonzalez, wala man sinabi dito na litra por litra na nandun si Mother Mary, pero uh, maunawaan naman siguro natin ito, bro, no? Kasi sabi kasi dito, when uh, sa ano to, page thirty-five, when Christians were expelled from the synagogues as false Jews, they began gathering in private houses at least on Sunday for breaking of the bread, but often more frequently for instruction and for joint support in the ins- increasingly difficult task of living as Christian in a hostile world. So itong panahon na to, panahon pa to ng mga apostoles, bro, no?
Hmm.
Kasi were expelled from the synagogue as false Jews. Di ba panahon pa nila to?
Yes po.
Uh, at ang napakalinaw dito sinabi, they began gathering in private houses at least on Sunday for the breaking of the bread. So, ang sabi ni Bro Tata doon sa Acts na kasama ni Mother Mary, nila si Mother Mary sa Acts one fourteen to sixteen yung Bro Tata, di ba? Nandun si Mother Mary, ang ina ni Jesus. So,
Yung araw-araw sa Acts chapter four verse forty-six.
Hmm.
oh, at uh, malinaw yun, bro, na uh, tingnan natin sa Acts, no? Kasi andun si Mother Mary doon eh. Uh, Acts one fourteen. Kasi historically, mabasa natin na nag, nag ano talaga sila ng nagbe-breaking of the bread talaga sila. Uh, sa ano, kung babasahin natin ito sa Acts one fourteen, kasama nila si Mother Mary dito eh. Ayan, no? Lagi silang nagsasama-sama sa panalangin kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus.
Hmm.
Gayon din ang mga kapatid. No? So kung i-connect natin dito sa history na to, sa page thirty-five, no? Basahin natin uli. Kasama nila si Mother Mary sa Bible. Sabi dito, when Christians were expelled from the synagogues as false Jews, they began gathering in private houses at least on Sunday for the breaking of the bread. So, uh, understood na yun, bro.
Hmm.
Uh, lumibang.
Na nagpa-partake din si Mama Mary, parang ano na yon, matik-matik na.
Yes, matik na yun kasi as, ah, yes, bro.
Brother, Brother Junre, maganda referensya yan laban sa Badista. <laughs>
<laughs>
Oh, eh, di ba ito ngayon ginamit ko kay ano? Kay, kay ano, kay sino ba yun?
Wala akong kopya niyan. <laughs>
<laughs> Maganda kasi to kasi sabi dito sa baba, while we have some indications that this process was already taking place quite early, the process constituted throughout the first three centuries, and therefore it is chapter two ng gawa to that we shall look more carefully into early Christian worship.
Screenshot.
Sabi dito, first three centuries, ang early Christian worship Sunday. So, di ba ginamit ko to kay ano, yung sino ba yung nakalaban ko dyan, no, nakalaban mo?
Edwell?
Edwil, di ba ito yung ginamit ko sa kanya?
Ah.
Mm.
Yes, bro.
So sa tradition, eleven years after the death of Jesus is eleven years nagkasama ang si Mama Mary sa mga apostol. So ibig sabihin, eleven years.
eleven years.
Oh.
Mm.
So namatay po siya forty-one A D.
Yes, bro, regarding doon sa tanong ni Brother Emmanuel, um, ano na yun bro, kasi uh, kung sa baga, tawag dyan, considered na yun kasi yun ang turo ni Kristo kasi yun eh, no, na, na sinabi niya dito sa Acts one one.
Mm.
Diba? Sabi dito sa Acts one one, mabasahin natin para uh, makonect lang natin ba, no? Kasi wala kasing letra por letra eh. Pero
Kasi baka mapilosopo tayo eh. Eh, akala ko ba si Mama Mary is full of grace na, need pa ba niya salvation? Tapos parang ah, kailangan ko pa ba tumanggap nito? <laughs> Parang gano'n, di ba? Kung sa ilalagay natin yung
yes, uh, not necessarily man bro na dahil uh, full of grace ka na ay hindi ka na tumanggap. Kasi in other sense naman, kung sabihin natin uh, full of grace siya, so dapat hindi na siya mamatay. Di ba?
Mm.
Eh bakit ang Panginoong Jesucristo namatay full of grace din?
Mm.
Ah, Bro Junri, may dito sa Catholic Answers, mayroon mayroon nakalagay sila, no? So sabi rito, did did the Blessed Virgin Mary receive the Eucharist? So ito po yung sagot ng Catholic Answer natin, no?
Hmm.
Um, Mary's communion, even if it is not certain whether Mary would have received the Eucharist as at the Last Supper, it is, sabi rito, without a doubt. Catholic Answers kasi mga theologians yan, no? So it is without a doubt that she would have later received the Eucharist
Yes po.
Mm.
many times from the hands of Saint John.
Ah, okay.
Mm.
Yes.
At uh,
So kasi mada- ma- mahaba siyang panahon nakasama si Saint John at ang mga apostoles ala, bilang pag di, siyempre bilang, uh, bilang pagkilala rin ni Mama Mary sa mga apostoles ng mga uh, kanang kamay ni, ni, ni Jesus at binigyan ng authority for the transubstantiation. So yung Catholic Answers natin, this without a doubt, walang duda na she would receive later the Eucharist many times from the hands of Saint John.
Mm.
So yun po yung mga ano natin, bro, mga uh, ebidensya natin sa Catholic Answers.
Reference.
Yes po.
at saka no, walang walang reason na hindi siya mag-receive uh, bro, no, kasi uh, sa ating sa ating kasing aral, ang role of uh, role model of our faith is Mother Mary, no, sa C C C.
Thank you.
Siya ang role model, siya ang siya ang ating sinusundan.
Yes.
Eh, ngayon kung hindi siya nag-receive, hindi wala na rin saysay ang ating pag pag-receive kasi yung model natin ayaw nga mag-receive. <laughs> Di ba?
Mhm.
Logically, di ba bro?
Yes, yes po.
Then kung titingnan natin ang sabi ni Panginoong Jesucristo dito sa Juan fourteen fifteen, malinaw itong sinabi niya dito eh.
At saka ano, kung, kung tayo na nasa state of grace, tumatanggap ng ostia, siya pa kaya na full of grace?
Ah, kaya nga. Oh.
<laughs>
At ito,
Jando?
Hmm.
Yes, Brother Wendell?
uh, yes, Bro Wendell.
Okay, uh, may uh, sulat din si Saint John Paul the Second tungkol diyan na ang nakasulat Ecclesia de Eucharistia number fifty-five, ito ang kanyang pahayag sa sulat. Mary lived her Eucharistic faith before the institution of the Eucharist
Mhm.
Mm.
by the very fact that she offered her virginal womb for the incarnation of God's Word. So, yun ang pahayag ni uh, Saint John Paul the Second. Tanong, eh, bakit po ba kailangan na tatanggap siya, full of grace naman siya? Ang ating Panginoong Hesukristo mismo. During the, when the first Mass was instituted, di mo ba? Kinain niya ang tinapay, ininom niya, this is my body, this is my blood.
Yeah.
Bakit? Because holiness, sanctif, uh, sancti, uh, yung kabanalan is by degree. No?
Mm, utos talaga.
So, oh, dahil by degree ang uh, sanctifying grace, yung mga kabanalan ng ating Panginoon Hesukristo, yung kabanalan ng mahal na Birhen Maria, na sobrang-sobra talaga, so nandun na ang sobra sa tinatawag na treasury of uh, holiness na nasa simbahan.
Mm.
Yan ang pang, pinanggalingan sa pinabigay ng simbahan na indulgence sa sobra-sobrang kabanalan nila at sa mga santo.
Mhm.
At uh, dagdag ko na lang siguro, Bro Wendell, no, ang ultimate na uh, utos ng Panginoong Hesukristo. Sabi niya, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga tinuturo. Alam naman natin na uh, isa sa mga turo talaga ng ating Panginoong Hesukristo ay kainin, no, ang kaniyang katawan. At uh, malinaw dyan na um, kung iniibig, no, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. Ngayon, ang question dyan, gaano ba ka iniibig ng ating Inang Birheng Maria ang ating ating Panginoong Diyos? Uh, malinaw naman yan dito sa thirty-five ng Lucas, no, na uh, thirty-five ba yun, yung I am the handmaid of the Lord? Basahin lang natin, no. Uh, Sumagot ang anghel sa iyo, uh, sa kapangyarihan ng kataas-taasan dahil dito ang is- isinilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Uh, hindi ba't alam ng lahat ng kamag uh, forty-six pala yun, ano? forty-six ba yun, Bro Wendell? Yung I am the handmaid of the Lord. Ah, uh, gumalaw, uh, mapalad ka sapagkat sumasampalataya ka matutupad ang sinasabi niyo, at sinabi ni Maria. Ah, ito pala, forty-six nga, forty-seven. O, dito. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at ang aking espiritu ay nagalak sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya akong kanyang abang alipin mula ngayon, ang lahat ng tatawaging ako'y mapalad. Ano bang talata yung ano, yung I am the handmaid of the Lord? <laughs> No? Na alam naman siguro natin anong ibig sabihin nun. Handmaid of the Lord. Siya ay uh, talagang
Luke thirty-eight, bro.
oh, Luke, okay, Luke one thirty-eight pala ito pala. Yun. Basahin lang natin, no? Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi pagkatapos umalis na ang anghel. Alipin siya ng Panginoon, bro. So bound siya sa pagsunod sa utos ng ating Panginoong Kristo na kainin ang kanyang katawan, uh, kapatid na uh, Emmanuel.
Hmm. Okey, klaro. Hindi siya exempted. <laughs>
No, no exemption na pagdating doon, oo.
Sige. Salamat, salamat po sa paglilinaw.